Kung napatanong ka na kung paano nga ba nagagawa ng mga introvert na manatiling tahimik habang pinoprotektahan ang kanilang mga puso kahit na nahaharap sa mga emotional mind games, nasa tamang lugar ka. Ang mga introvert ay madalas na minamaliit, ngunit ang kanilang pagiging maalalahanin, intuitive at kakayahang manatiling grounded ang nagbibigay sa kanila ng kakaibang kalamangan sa pagnanavigate sa mga mapanlinlang na relasyon. Paggamit man ito ng katahimikan bilang isang armas, pagtatakda ng matatag na mga hangganan o paglayo ng may tahimik na kumpiyansa, ang mga introvert ay mahusay sa pag-iingat sa kanilang panloob na kapayapaan habang nililinlang ang mga emotional manipulator. Kung handa ka nang malaman kung paano hinaharap ng mga tahimik ngunit makapangyarihang mga individual na ito ang ganitong mga sitwasyon, narito ang mga makapangyarihang diskarte na ginagamit ng mga introvert para linlangin ang mga taong sumusubok na paglaruan ang kanilang mga damdamin. Number 1. Nagmamasid at hindi nagre-react. Kapag nahaharap sa mga emotional mind games, ang mga introvert ay mahusay sa pagpapanatili sa kanilang sarili na kalmado at analytical. Iniiwasan nilang mag-react ng pabigla-bigla, sa halip ay umaatras upang obserbahang mabuti ang sitwasyon. Ang pamamaraang ito sa pagmamasid ang nagbibigay daan sa kanila na makakita ng mga patterns, inconsistencies at mga nakatagong motibo sa likod ng mga aksyon ng isang tao. Sa halip na madala sa drama o kaguluhan na kadalasang sinusubukang gawin ng mga manipulator, ang mga introvert ay tumutuon sa pangangalap ng impormasyon at pagpapanatili ng kanilang emotional composure. Ang kakayahang ito na manatiling detached ang nagbibigay sa kanila ng kalamangan dahil dinedenay nito ang kasiyahan sa mga manipulator sa pagbibigay ng emosyonal na tugon. Number 2. Ginagamit ang katahimikan bilang lakas. Para sa mga introvert, ang katahimikan ay isang makapangyarihang armas para sa pagde-defuse ng mga manipulatibong sitwasyon. Nauunawaan nila na hindi lahat ng probokasyon ay karapat-dapat sa isang tugon at ang pananatiling tahimik ay kadalasang maaaring magsalita ng mas malakas kaysa sa mga salita. Sa pamamagitan ng pagtanggi na makisali sa mga hindi kinakailangang argumento o emosyonal na pagsabog, pinapanatili nila ang kanilang dignidad at kontrol. Ang composed na kilos na ito ay maaaring makadistract sa mga manipulator na umuunlad sa pag-uudyok ng mga reaksyon upang pasiglahin ang kanilang mga pakana. Ang katahimikan ay nagiging isang madiskarteng proteksyon na nagbibigay daan sa mga introvert na mag-disarm ng mga taktikang manipulatibo at protektahan ang kanilang kapayapaan.
Number 3, pinapanatili ang kontrol sa pacing. Ang mga introvert ay likas na deliberate at mas gusto na hayaan ang mga relasyon na unti-unting umunlad. Iniiwasan nila ang pagmamadali ng mga emosyonal na desisyon o mga pangako. Kinikilala na ang oras ay kakampi nila sa pag-alam ng mga tunay na intensyon ng isang tao. Sa pamamagitan ng pagkontrol sa pacing, tinitiyak nila na ang tiwala ay nabubuo ng organically at ang mga manipulatibong individual ay hindi sila mape-pressure sa mga sitwasyong nakokompromiso ang kanilang kapakanan. Ang diskarte na ito ay hindi lamang nagpoprotekta sa kanilang emosyonal na kaligtasan, ngunit nakakadismaya rin para sa mga manipulator na kadalasang umaasa sa pagmamadali upang makakuha ng kontrol. Number 4, nagtatanong ng mga madiskarteng tanong. Sa halip na harapin ang manipulatibong pag-uugali ng direkta, ginagamit ng mga introvert ang kanilang talino upang magtanong ng mga probing na tanong na magre-reveal ng katotohanan. Ang mga pagtatanong na ito ay banayad ngunit epektibo, naghihikayat sa ibang tao na ipaliwanag ang mga hindi pagkakapare-pareho o linawin ang kanilang mga intensyon. Halimbawa, maaari silang magtanong tungkol sa mga nakaraang pahayag o aksyon sa isang mahinahon at mausisang paraan na nagpapahirap sa mga manipulator na panatilihing tuwid ang kanilang mga kwento. Ang taktika na ito ang nagbibigay daan sa mga introvert na mangalap ng mahahalagang insight nang hindi pinalalaki ang sitwasyon. Nagbibigay ng kapangyarihan sa kanila na gumawa ng matalinong mga desisyon tungkol sa relasyon. Number 5, nakatutok sa mga aksyon, hindi sa mga salita. Ang mga introvert ay likas na nag-aalinlangan sa mga malalaking pangako, pambobola o mababaw na charm. Mas inuuna nila ang pagmamasid sa mga kilos ng isang tao kaysa sa pakikinig sa kanilang mga salita. Nauunawaan na ang tunay na intensyon ay makikita sa consistent na pag-uugali. Ang grounded approach na ito ay tumutulong sa kanila na makilala ang pagkakaiba ng mga tunay na koneksyon at manipulatibong mga balak sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa kung paano sila tinatrato ng isang tao sa paglipas ng panahon, naiiwasan nilang maimpluwensyahan ng mga walang lamang deklarasyon o pansamantalang kilos. Tinitiyak na ang kanilang mga emosyonal na pamumuhunan ay inilalagay sa mapagkakatiwalaang mga kamay. Number 6, nilalaro ang long game. Ang pasensya ay isa sa mga defining strengths ng mga taong introvert. Hindi sila madaling maimpluwensyahan ng pressure ng mga agarang resulta at komportable silang maghintay upang makita kung ano ang mangyayari sa mga sitwasyon. Ang mga manipulator na madalas na umuunlad sa pagmamadali at pabigla-biglang mga reaksyon ay nahihirapang ipagpatuloy ang kanilang mga taktika sa mahabang panahon. Ang kakayahan ng mga introvert na manatiling matatag at deliberate ay nakakabigo sa mga naturang individual na nagbibigay sa kanila ng kalamangan. Ang long game strategy na ito ang nagbibigay daan sa mga introvert na mag-navigate sa mga emotional mind games ng may katatagan habang tinitiyak na ang kanilang mga desisyon ay pinag-isipan at may kaalaman.
Number 7, inuuna ang pangangalaga sa sarili at pagninilay. Naiintindihan ng mga introvert ang kahalagahan ng pananatiling saligan, kaya naman inuuna nila ang pangangalaga sa sarili at regular na pagmumuni-muni. Naglalaan sila ng oras upang masuri ang kanilang emosyonal na kalagayan, kilalanin ang mga stressors at muling kumonekta sa kanilang panloob na kapayapaan. Tinitiyak ng ugali na ito ng pagsisiyasat na hindi nila mawawala ang kanilang sarili sa mga mapagmanipulang relasyon o sitwasyon. Sa pamamagitan ng pagtutuon ng pansin sa mga aktibidad na nagpapasigla sa kanilang lakas, paghahangad man ng mga libangan, pagtangkilik sa kalikasan o simpleng paggugol ng tahimik na oras ng mag-isa, nagkakaroon sila ng katatagan na pinapanatili ang kanilang emosyonal na lakas na ginagawang mas mahirap para sa sino man na sirain sila. Number 8, nagtitiwala sa kanilang intuition. Ang mga introvert ay nagtataglay ng isang natural na malakas na pakiramdam ng intuition na hinasa ng kanilang mapanimdim at mapagmasid na katangian. Madalas silang nakakakuha ng mga banayad na pahiwatig tulad ng mga inconsistency sa body language o pag-uugali na nagpapakita kapag ang mga intensyon ng isang tao ay hindi tunay. Hindi tulad ng iba na maaaring magdalawang isip sa kanilang instincts, ang mga introvert ay nagtitiwala sa kanilang intuition bilang isang mahalagang gabay. Ang malalim na koneksyon na ito sa kanilang panloob na boses ay tumutulong sa kanila na manatiling maingat at mapagbantay na nakakaiwas sa mga relasyon o pakikipag-ugnayan na maaaring humantong sa emosyonal na pinsala. Sa pamamagitan ng pagsunod sa kanilang intuisyon, lumilikha sila ng isang kalasag sa paligid ng kanilang mga puso at iniiwasang masangkot sa mga manipulatibong laro. Number 9, pinapanatili ang mga emotional boundaries. Ang mga introvert ay mga eksperto sa pagprotekta sa kanilang emosyonal na enerhiya sa pamamagitan ng pagtatatag ng matatag na mga hangganan. Nag-iingat sila tungkol sa kung gaano karami ang kanilang ibinabahagi at kung kanino, na kinikilala na ang vulnerability ay dapat na nakalaan para sa mga taong tunay at karapat-dapat sa kanilang pagtitiwala. Sa pamamagitan ng pagpapanatiling bantay sarado sa kanilang mga emosyon, pinipigilan nila ang mga manipulator na makakuha ng leverage o gamitin ang kanilang mga damdamin laban sa kanila. Tinitiyak nito na ang mga introvert ay mananatiling may kontrol sa kanilang mga relasyon, nagpapahintulot sa kanila na makisali sa kanilang sariling mga tuntunin at humiwalay kapag ang mga sitwasyon ay nagiging toxic na. At number 10, lumalayo para walang drama. Marahil ang pinakamalakas na taktika sa lahat, ang mga introvert ay alam kung kailan dapat lumayo sa mga toxic na sitwasyon nang walang mga hindi kinakailangang paghaharap. Kinikilala nila na hindi lahat ng relasyon o pakikipag-ugnayan ay maaaring iligtas at na ang kanilang kapayapaan sa isip ay mas mahalaga kaysa sa pananatili sa isang manipulatibong dynamic.
Ang kanilang kakayahang umalis ng tahimik at walang drama ay dinideny ang mga manipulator ng atensyon o closure na kanilang hinahangad. Ang marangal na paglayo na ito ay nagpapadala ng isang malinaw na mensahe. Ang mga introvert ay pinahahalagahan ang kanilang kapakanan higit sa lahat at hindi ikokompromiso ang kanilang integridad para sa sinuman. Sa pamamagitan ng paglalakad palayo, binabawi nila ang kanilang kapangyarihan at lumilikha ng espasyo para sa mas malusog at mas kasiyasiyang mga koneksyon. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na katangiang wala sa iba, tanging sa mga taong mahilig mag-isa lang makikita. Shoutout kay Nathan Agripa. Sabi niya, ako yan Sir AP. Ayaw ko sa maraming tao nakakasalamuha kasi nai-stress ako pag sobrang daming tao sa paligid ko. Sabi naman ni Francisco Camayo Jr., yes po, ini-enjoy ko ang solitude lalo na kung may importante akong dapat gawin at ayusin. At syempre, shoutout din kay Lorena Bintas, Emma Villanueva, Joel Estrada Manaog, Cathy, Jefferson Bravo, Rosemary Oronos, Amelie Ami, Junior Andres, Junjun Perang, Marie Delight Worker, Janice May, at kay Nisel Shane Tumulak. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa pagsama habang ginagalugad natin ang 10 introvert na paraan para madaig ang mga taong pinaglalaruan ang kanilang puso. Umaasa kami na ang mga insights na ito ay magbibigay kapangyarihan sa iyo na protektahan ang iyong emosyonal na kagalingan at mag-navigate sa mga relasyon ng may kumpiyansa at grace. Tandaan, manatiling tapat sa iyong sarili at ang pagtatakda ng mga hangganan ay ang pinakamabisang tool para sa pagpapanatili ng iyong panloob na kapayapaan. Kung ang video na ito ay nagre-resonate sa iyo, huwag kalimutan bigyan ito ng like, ibahagi ito sa iba na maaaring kailangan ng gabay na ito at mag-subscribe para sa mas maraming empowering contents na akma para sa mga taong introvert. Mag-ingat at patuloy na umunlad. Alam mo ba ang iba't ibang special traits ng mga taong mahilig magsolo? Panoorin mo sa video na to.